Hello mga kaikit! Yes mga kaikit, for today's video ay magluluto tayo. Yes mga kaikit, magigisa tayo ng gulay. So early this morning ay may nagbigay sa amin ng sitaw or utong sa kailokanuhan mga kaikit. Yun ang tawag namin mga kaikit. And napakasimple lang nitong lulutuin ko kasi three ingredients lang ang kakailanganin. Sagpaw, anything na sagpaw, pero nagluto kami dyan or pinagsagpaw ko yung karne ng baboy. Pwede din naman mga kaikit, sardinas or isda mga kaikit. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay dyan as sagpaw. And ayun na nga, sinangkotsa ko lang yung kataba. Pinagmantika, pinagmantika ko siya mga kaikit. Then ginisa ko na yung bawang at sibuyas. After that, may natira pa kasing dalawang, anong bang tawag dyan mga kaikit? Dalawang scoop. Dalawang scoop. Basta dalawang measurement ng bagoong mga kaikit. Boneless bagoong yung ginagamit namin na panimpla mga kaikit. Yes. Hindi patis mga kaikit. Basta ganyan. Mas masarap kasi yan mga kaikit. So, nagdagdag lang ako ng one cup of water. So, hindi lang siguro yan one cup kasi medyo malaki din yung baso na ginamit ko. And after that mga kaikit is nilagay ko na rin yung utong or sitaw. Mm-mm. Medyo mahal ngayon ang sitaw kaya naman swerte ngayon ngayong araw kasi may nagbigay sa amin. Mm-mm. Nasa forty, forty ata, pero kapag nakadanon na sa palengke nagiging eighty, nagdodoble na siya ng presyo mga kaikit. So yan, galing lang siya sa medyo liblib na baryo, basta ganun. So pampasarap niyan mga kaikit ay naglagay ako ng sinigang mix, pampaasim. Pero kung meron kayong kamyas or tamarind mga kaikit, mas masarap na naman yon. So ayun, maasim na maalat na masarap. May share ko lang kanya yung ang ating ginisang sitaw. Yun lang mga kaikit. <laughs>